Ha, siya pala ang dahilan ng lahat kaya nagkaganyan ang magkakapatid na mahiyain. Magandang araw sa inyong lahat mga kalingap, sanay hindi nyo po makalimutan na mag-like sa video na ito. At paunawa tapusin muna ang kabuuan ng video na ito mga kalingap at para malaman ang nilalaman nito. At maraming salamat po mga kalingap sa pagpatuloy na pagsuporta lalo na kay Kuya Val Santos Matubang at kay Ate Edna Vlogs at Kalingap Rab. Maraming salamat po. Siya pala ang pinakadahilan ng lahat kaya nagkaganyan ang magkakapatid na mahiyain na si Chris, Melissa at Bea. Sino kaya ito mga kalingap? Yan ang sama-sama nating alamin. Si Chris, Melissa, at Bea ay tatlong magkakapatid na halos magkasunod ang edad, pero may isang bagay na magkaiba sa kanilang lahat, ang kanilang pagiging mahiyain. Lahat sila ay likas na tahimik at hindi mahilig makisalamuha sa iba, ngunit may isang tao sa kanilang nakaraan na nagbigay ng dahilan kung bakit sila naging ganito. Noong mga bata pa sila, si Aling Rosa, isang guro sa kanilang paaralan, ang naging sanhi ng kanilang takot at pag-aalangan. Siya ay isang matapang at mahigpit na guro na hindi nag-atubiling magbigay ng parusa sa mga mag-aaral na hindi nakakasunod sa kanyang mga patakaran. Sa bawat pagkakataon na nagkamali si Chris, Melissa, at Bea, hindi ito pinalampas ni Aling Rosa. Ang bawat pagkatalo sa isang aktibidad, o kahit simpleng pagsagot sa klase, ay nauurong ng matinding takot sa kanila. Napansin nila na sa tuwing sila'y nagtangkang magsalita o magpakita ng lakas ng loob, si Aling Rosa ay laging naruroon upang pigilan sila. Ang epekto ng mga karanasang iyon ay naging isang malaking balakid sa kanilang buhay. Si Chris, na dating mahilig magpinta, ay nawalan ng gana sa pagpapakita ng kanyang mga obra sa iba. Si Melissa, na mahilig magtanghal, ay hindi na muling nag-ambisyon na sumali sa mga dula ng paaralan. Samantalang si Bea, na likas na pala kaibigan, ay natakot makipag-usap sa kahit sinuman dahil sa takot na mapag-alitan o mapahiya. Dahil sa kanilang karanasan kay Aling Rosa, ang tatlo ay nabigong makita ang kanilang mga talento at makisalamuha sa iba. Sa bawat araw, nararamdaman nila ang bigat ng kanilang mga takot. Hanggang sa isang araw, habang sila ay nag-uusap, napansin nila na ang bawat isa sa kanila ay may ganitong nararamdaman. Nais nilang magbago, ngunit ang takot at kahihiyan ay tila nakatanim na sa kanilang mga puso. Ngunit sa isang pagkakataon, isang guro na si Ginoo Andres ang pumasok sa kanilang buhay. Ibinigay niya sa kanila ang pagkakataong magsalita at ipahayag ang kanilang saloobin sa isang malugod at walang takot na paraan. Inisip nilang baka magiging mahirap ito, pero sa unang pagkakataon, naramdaman nila na hindi sila huhusgahan.
Unti-unti, natutunan nilang tanggapin ang kanilang mga kahinaan at hindi natakot na ipakita ang kanilang mga talento. Si Ginoo Andres, na may kabutihang loob at pangunawa, ang nagbigay sa kanila ng lakas ng loob na lumaban sa kanilang mga takot at maging mas bukas sa mundo. Sa ngayon, si Chris, Melissa, at Bea ay unti-unting nakakabangon mula sa mga alalahanin ng nakaraan. Hindi pa nila tuluyang naiiwasan ang kanilang pagiging mahiyain, ngunit natutunan nilang yakapin ito at gamitin bilang isang lakas. Ang kanilang kwento ay nagpapaalala sa atin na ang mga karanasan sa ating nakaraan, bagaman may mga sugat na nag-iiwan, ay maaari ring magbigay daan sa ating paglago at pagbabago, at sa kabilang dako naman mga kalingap. May iba pa palang dahilan kung bakit sila nagkaganyan ngayon at kung ano man ito. Ayan ang ating makikita sa video.
Na. Di talaga mahilig sa gwapo.
<laughs>
Dapat sa mga kamukha lang ni Grace.
Ayoko talaga. <laughs>
Norman. Ay, tawagin mo nga si Norman.
Pangit ba ako?
Eh, Norman!
Uy, Bea, pangit ako. Pangit si Ate Grace. Pangit daw ako, sabi niya.
Norman, halika.
Uy, Bea.
Kasi di nakikipag-usap sa gwapo ay.
Ang pangit.
Oo.
Anong kailangan mo?
Kinausap si Grace. Baka ikaw kausapin ka rin.
Ako na.
Oh, kausapin niyo ni, ano, Norman, Normis.
Eh,
Yun yung, ano, kumpara sa tatlo, yun yung pinakamaingay, madaldal. Ang bunso kasi kadalasan ganun eh.
ang daldal talaga yun.
Siya yung, siya yung ano sa pamilya.
Oo.
Siya yung bibo.
Oo, yun na nga. Bunganga sana yun.
Kaya din siguro ganito sila, ano na eh.
Opo.
Parang may kulang. Sakit. Grabe. Bakit na hindi niyo po naisugod agad?
Kasi mahirap kami noon.
Ah, parang inano nyo na lang, inantay nyo na lang na gumaling, ganun.
Oo.
Hindi nyo pina-hospital.
Dinala ko sa manggagamot. Hindi na gumaling.
Ah, parang nagkasakit siya ng matagal o biglaan.
Biglaan siya magsakit.
Tapos namatay din kaagad.
Mm. Alam yung iba.
Hmm. So, Nay, ah, yung bahay po ninyo, yun po ay ating uh, ila-line up. Ano po, sa mga papabahayan. Maghanap po tayo ng lupa. Yung murang lupa lang sana na magtatayuan nyo po, ano?
Opo.
At so ito, Nay, sa inyo na po, Nay, oh. Tanggapin nyo po. Ayan.
Thank you po sa bigay ninyo sa akin.
six thousand pesos po yan. Ano, Nay? Para naman ay may pangano kayo habang wala kami, pambili ng ulam. Ayan, so kaya natin to. Huwag tayong huwag natin sukuan itong mga anak niyo po, ano?
Opo.
Lalong-lalo na sa studies, pag uh, papasukin po natin sila sa mga susunod, ano? So yun ay, anong gusto niyo po sabihin sa mga viewers na patuloy na sumusuporta po sa inyo? Pwede po bang sabihin niyo po, magpasalamat po kayo sa kanila?
Salamat po sa bigay ninyo sa amin ng tulong. Hindi ko makakalimutan ang ginawa po ninyo sa amin.